Amo ni ang mahal. 220. Ang adto man ang mga presyo, may 80, may 100, may 120, may 130, 190, may 290. Price per meter. Taas gud na. Kaya, kaya. Maagay, bikaw. Ano ta? Luway ng bata ba? Mama, sige na pangita mama niya. <laughs> Ah, ti laban ah. Ti huod agoy kung waay kwarta. LJ Hormilosa, 1950 na building. IZNART Street. Bumili kami ng hagdanan at naghahanap ng linoleum. Linoleum. Sa Espanyol.
Na lang siguro.
Siguro nagapabakal yung hamlampang ano.
Ano na lang mo?
Ano na lang.
Gamay man ang balay. Di man malalom balay ta. Wala bra to.
Aray ko.
Pero tuhon man ba?
<laughs> Grabe ka. May point ka man.
18 ka
650. Ano din kaya? Kaso ang nipis lang.
Aluminum ladder. Yan na, kinakarga na. Eh, grabe man painit niya para mahigutan. Okay, nakabakal na kami hagdanan. Check. Linoleum, check. Pira nga ang linoleum? Tuto? Tuto? Sa Señorita Upholstery. Okay. IZNART Street.
Tapos na isa na to, way parkingan ninyo, ginagya mo, dyan parking man sa kananda. Na, iba niya, ga-parking na, ay, salakyan. Tapos may mga na naman customer niya. Uy, liog labi, dulo lang to. At galit ako dyan.
Ay, ano yun? Abi ko bomba, abi ko granada.
Ang dako, ang dako, ang isa nila ka rolyo, gali, 80 kilos, gali.
Ha?
Alam ko, kudo ko magpasaan.
80 kilos?
Eh, ang damo.
Ti amo to.
Damo mo, ang tag 250.
Ah. Mo, ha? Pira ang bakal mo?
3,000.
Ah, 3,000. De Leon Street.